Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không Thank <laughs> you. Rano si Bino ay karambola yung diso. Dahil si Beno ay yes. Bumbin, uh, karambola. Tignan natin kung makuha ko yung plan niya. niya. Tignan natin mga radiyas. Ang ganda nito. Kirang panalo sa game. Karambola. For the win. Ano? Ayun uh, lang. Ginanun lang.